Hihina natin. Ayaw mag-open.
Ayun. Ha? Ito guys, oh.
Ako, i-ano ko lang sa kaibigan ko. Philippine Army.
Ito.
Philippine Army.
Ano to? Olympus. Olympus, oh.
Philippine Army talaga.
Maganda pa siya, oh.
Ano, magkano ka sa extension ko? Magkano ka sa extension? Ayaw mo magsalita kasi magkano nga. Tanong ko lang sa'yo.
Boss, yung ganito magkano po?
Isang libo.
Ayan, oh, guys, oh, one thousand daw.
Ayaw mo magsalita eh.
Olympus, one thousand.
Kung sasalita ka, singkwenta, bibigay ko sa'yo yan eh.
Ayan, one thousand.
Kaya nagsasalita eh.
Ano? Mukhang maganda pa siya. Malinis pa. Gumagana. Gani, magkano daw po yan ba?
Hindi ko alam, hindi ko ba tinanong.
Ito, L C D lang to, pre.
Kano ka dyan sa ganito?
Pwede.
Gano nga?
Ayun, oh, mukhang naka-on yata po. Naka-on po ba yan, boss? No, naka-on, no?
Naka-on lang yan. Naka-inaipit siya. Oh.
Gumagana, oh.
Pati yung Diyos mag...
Isang libo yan.
Eh, one thousand din pala yun, oh. Kasama na po yung tripod niya po.
Oo.
Ayan, one thousand kasama na yung tripod.
Para mo na yan, magkano to?
Pag buo kasi yan, eight thousand yan eh.
Oh, magkano ho yan? Tag one thousand po yan.
Oo. Pagka buo, pero pag mga ganyan, five hundred, five hundred lang.
Ay, tag five hundred. Oh, five hundred lang. <laughs> Paano nga ho yan? No? Ito, lighter. Yung, magkano yung yan po?
No?
O, opo.
one five yan, boss.
Superman, one five po yan.
Dito, alin ba?
Hindi, yung Superman na may, may sasakyan na po siya. Ah, three hundred. three hundred. Yung ano po, yung mas maliit na ano. Opo.
one hundred.
two hundred, three hundred si Superman, tapos two hundred. Ito. Butane gas lighter.
Ang ganito nyo po boss, magkano? one hundred. Yan guys, oh, one hundred lang daw. Ang ganda oh. one hundred. Si Jollibee. Yung ganito po. Yun no, fifty lang daw oh. Sa iba ang mahal ng ganito. Dito si ano, fifty lang oh. Jollibee. Ayan guys, si Superman oh. Ganda. May sasakyan pa siya.
May junk shop ba?
Ayan, ito.
Ganan mo?
Maganda siya. Ano siya ng Singapore. Pero may relo siya oh. Boss, magkano yung ganito nyo po? two fifty? Ayan po, two fifty oh. Collection. Maganda siya. two hundred fifty. Meron ka ng relo. Ayan. Yan ganyan po, boss. Slicer, no? Magkano po yan?
Apo. two fifty.
two hundred fifty daw, oh. Guys, two hundred fifty lang. Meron ka ng slicer, ba tawag niya? No?
Oo.
Dito lang yan kay kuya. Dito lang yan sa Carmen Planas.
Buong buo talaga to. Kahit niya, laban na to.
Buo yan. Record? Basta ito, magkano po? Ganito po. one hundred fifty. Yan, oh, maganda, oh. Pang collection. one fifty. Ito rin. Et, one fifty rin po ito. one hundred fifty. Yung Buddha nyo po. two hundred fifty. Buddha. Ito, five hundred. five hundred.
Hindi ako na ilalagay yung ano ko.
Boss, yung ganito.
Ito na nga, maglalatag
one fifty. one fifty. Yan, oh, meron pa rito. Yung ito po. Yan, three hundred lang daw. three hundred.
Yun yung mga let fifty.
Mga maliliit, tag fifty pesos. Ayan, oh. Kilo na gano'n, no? Magkano po yan?
two hundred.
two hundred relo. Ito, antik na yata po yan. Antik na po ba yan?
Magkano rin yun? one five benta namin.
Iyan, oh, one thousand five hundred. one thousand five hundred. one thousand. Maraming salamat, boss. So, yan, yan. Kuya.
Ano mo?
Ito na yata yung ulit yung Puma, oh. Kay Kuya, oh, Puma.
Balat siya, balat.
Leather. Ang ganda yung ano niya. B M W. B M W Motorsports. Magkano yung ganito, boss?
Ganito, two fifty.
No, two hundred fifty leather na. two hundred fifty. Guys, yun, oh, mga naghahanap dyan. Leather siya. two hundred fifty. Yung bag nyo po.
Ay, ganito, two hundred. Oh.
two hundred. Yun, oh. Hook ang tatak, two hundred. Ang ganito po.
Ayan, two hundred lang yan.
two hundred. New Balance po. New Balance po ito, no?
Pares lang yan.
two hundred. Ganito two hundred din po. Yan. Guys, no, yung mga naghahanap po dyan, no? Ito maganda. Nakursunada ko to, eh. Ganda, oh.
Mga
Kay kuya, dito lang yan sa Carmen Planas. Yan, oh. Hanapin lang. one fifty, maganda na yung bag. Ayan.
Magkano?
So, yun po. Salamat po. Salamat din na natin ito. Maraming mga relo dito. So, yung may-ari wala pa dito. Hindi natin matanong kung magkano ang presyo. Ano. Tanong na rin natin.
Hindi naman China yan. Ito China. May China tayo. Mga branded yan.
Ayun, no. Casio.
Mga legit yan. Di yan mga Taiwan, no? China na naman. Japan karaniwan halos.
Yun, oh, ganda. Ang ganito, boss, magkano?
One five.
one thousand five hundred. Yun, oh. one thousand five hundred. Original.
Bago ba? <laughs>
Ito. Kakaiba yan later. Boss, ito.
Saan yung bench mo? One five? One five yung bench? Ah, one two.
Yan, oh, one thousand two hundred na yan.
One two yung bench.
one thousand two hundred. Oh, ang ganda rin to, oh. Pre, ay, kaparehas lang yata yun, no. Chrono rin. Ito, ang original na, no, Nike.
two hundred lang yan, boss.
Magkano pa? two hundred po. Ayan, oh. two hundred lang daw, oh. Ang ganda pa, oh. Dito lang yan kay kuya, dito sa harap ng, ano, B D O.
J R.
Ang Jansport po.
Yan, one fifty lang.
one hundred fifty. one hundred fifty, maganda po. Mga original, no?
Ito, original. Ito, two hundred.
Ayan, Nike original na belt bag two hundred.
Original din.
Ayan, oh. Ito po.
Ayan, local lang. Ano lang, fifty.
fifty, two hundred, one fifty, saka ito. Ito maganda. Nike. Talagang ano.
Boss, abutin nyo.
Ayan. Ayan.
Yan po. Dito meron ano si tatay. Ano ba tawag nito? Ano po ba tawag nito? Lyre? Eh.
Magkano yung solar mo? Radyo.
Maganda pa ah. Natunog talaga. Magkano po ito, tay? one fifty? one hundred fifty lang daw. Yan oh. Ba't natunog na ganun? Ano kayang sikreto sa ilalim? Ayan oh, si Boss Peter. Bibili na naman ng ano, shout out.
Oy, shout.
Bibili ng bagong relo.
Parang kursunada ko yung relo ni Mang Boy, mga boss. Ito, oh.
<laughs>
Seiko, pagong.
Ang ganda po.
Nag-iisipan ko pa. Yan, shout out kay Lakay Adventure. No? Nagkita kami dito.
<laughs> Thank you.
Iba naman yung grupo nila, Mark, no? Nila, kaya ano yun eh.
Ayan.
Kwento mo.
Ayan na, nakakurso na daan ni Boss Peter.
four five yan eh. four thousand na lang. Take naman rin.
Babayaran na daw. Collection.
Ito, binayaran four thousand, oh.
Yan, four thousand. Ang ganda.
Presyo ko ah.
Ito mga boss, oh, nakursunada ko.
five five hanggang four five. Pero na, binigay ko na lang sa vlogger kay Peter ng three nine.
three nine, mga boss.
three nine. May discount.
Sa three nine na yun, isang dalang tubo ko ron.
Sandaan lang tinubo ni Mang Boy sa akin.
Pagkape lang, pagkape lang.
Pambayad mo dun, Mang Boy.
Pagkape lang, ito, tinapay tsaka puto.
Oh, Mang Boy, oh, baka sabihin kasabwat.
Ito, baka sabihin nyo kung sa buwan ha, ito.
Bilangin mo.
Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo. Oh, pera, pera mo na isang libo. Kulang ako eh.
Utang ka sa akin yan, Mang Boy, ah.
Ito, ah. four thousand, susukli ako ng isang daan, no? Para nakikita nyo, sasabihin nyo naman, baser, baser, ito. Baser, oh. Ito, sasabihin nyo na naman, kasabwat.
Solid talaga ang relo ni Mang Boy.
Baka sabihin nyo na naman, kasabwat. Doon kayo sa Luneta, magpaaraw. Para mawala ang T V nyo sa likod.
Thank you, Mang Boy, ah.
Ah, sir,
Yun.
Yan, meron ulit tayong bagong Seiko, no?
Naka <laughs> Pangilan na yun, boss?
pati pati
Seiko pangalawa pa lang.
Hindi, yung mga relo na kinokoleksyon mo.
eighteen K niyan.
Siguro pang pito na to.
Oh, grabe. Ang dami na, ah. <laughs> Iyan. Ang ganda man.
Hindi yung kay Mang Boy.
Quality.
Uh, quality naman. Premium copy, no?
Maski pabuksan nyo, four R thirty-six ang makina. Hindi yan yung Vostok, hindi yan yung Citizen. Ireklamo nyo ko. Plastic.
Mahal, ako muna.
Mang Boy, ang plastic nito, Mang Boy.
Mang Boy, wag ganito.
one five lang po.
Tama ka, madam.
Kunin ko.
Dito ka po, sir. Para makakuha naman yung mga... Ha?
Ayan.
Ha?
Ayan, shout out daw. Pasok. Ano po?
May warranty pala yun, oh. Hindi, kuha lang ko sila.
Sir, okay lang. Sama kayo sa vlog.
Okay lang.
Okay lang. Ayan sila sir, oh, tumitingin ng relo.
Ayan oh, mukhang makakarami ngayon si Mang Boy dito ah. Ang daming ano na.
Sir, saan po yung galing? Taguig.
Taguig, dumayo lang ho dito.
Tagig pa buyer ko.
Napanood niyo po si Mang Boy. Ah, salamat sir ah. Nalayo mga parokyano ni Mang Boy. Kahit probinsya, no? Batangas nakaraan eh.
Mm. Dinadayo talaga dito, magkarami ang buyer ko, mga taga-probinsya. La Union, Tarlac.
Ayan, Tag Heuer, sinukat na ni sir.
Mababawasin nila rin. Ano? Ano na po Rolex yun, dalawa.
Wala ano, Michael Kors.
Wala na po, ma'am.
Michael Kors daw.
Libre.
Naubos na Michael Kors.
Wala nang stock, wala nang Pasko.
Ay, ang madam dito galing.
Dito rin.
Oh, yan. Tatlo yan.
Ah, ito, sabi ah.
Suki na pala ni Mang Boy. Taga saan po kayo?
Ah, na.
Pasig.
Pasig, no?
Kita nyo.
Dinadayo pa pala dito, oh.
Dinadayo talaga si Mang Boy dito.
Sayang, Michael Kors daw sana. Tatlo sila ni Boss.
Pag nagustuhan ni phone buyer, boss na boss, ha? A P.
Gusto ko sana Rolex na ano, na gold.
Gold, gold bracelet.
Nakapanood siguro eh.
Oh, nung Sabado, nabili ng taga Batangas. Ayun mga boss, oh.
Ayan, oh, binayaran na.
Ito, ha, baka sabihin nyo. Tagular ko, ito, one three lang, oh. Pag nag-starnish, ayun ang sinasabi ko eh, sa mga live chat, pag nag-starnish, ha, susoli sa akin ng, ni boss, hindi ko na kinukuha yun. Ayoko tanggapin. Sinusoli ko pa pera.
Yun, may laban yung bumibili.
Galing, ha?
May laban ng ano. Bibili kayo sa live selling. Isoli nyo eh, iba-black kayo. Ito ko nga, mukhang black, black, <laughs> black. Mukhang black, black.
Ganyan muna ang sitwasyon dito, eh. Wednesday ngayon, hindi siya masyado madaming tao. Konti lang yung naglatag din. So, konti lang yung magiging update natin sa ngayon siguro, guys.